Kamusta? Ako si Alice, at nais ko sanang magsimula ng kwento na siguro hindi ko pa nasasabi sa kahit kanino. Wala akong ibang gusto kundi ang maibahagi ang sakit at bigat na dala ng isang lihim na hanggang ngayon ay hindi ko pa kayang ipagtapat sa anak ko. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa nangyari sa akin, kundi pati na rin sa mga desisyong nagbago ng lahat ng aking buhay. Nagsimula ang lahat noong nag-organize kami ng kasal ni Alice. Ako na ang tumulong sa paghahanda ng lahat, at syempre, kasama roon si Manong, ang asawa ni Alice. Magkasama kami sa halos lahat ng detalye, nag-aayos ng mga gamit, nag-uusap tungkol sa mga plano. Hindi ko inasahan na may mangyayaring ganito, pero habang tumatagal kami sa magkasama, unti-unti ko na lang nararamdaman ang kakaibang tensyon sa pagitan namin. Hindi ko siya tinitignan noon ng ganitong paraan. Isa lang siyang matandang kaibigan ni Alice at parang kapatid ko na rin. Pero sa mga mata ko, siya na ngayon ang nakikita ko, at hindi ko na kayang pigilan ang mga nararamdaman ko. Noong isang gabi, nang magkasama kami sa kusina, ang bawat galaw niya, ang bawat titig, parang nagdulot ng kuryente sa katawan ko. Lahat ng ingat ko, lahat ng mga limitasyon ko, nawala. Hindi ko alam kung anong nangyari. Sobrang init ng katawan ko, ang lakas ng nararamdaman kong pangangailangan. Kaya't sa isang iglap, hindi ko na nakayanan. Hindi ko maipaliwanag, pero nangyari nga. Sa isang iglap, natangay kami ng init at narating namin ang isang punto na hindi ko na kayang ibalik. Kasama siya sa katawan ko at hindi ko alam kung bakit ko siya pinili, pero parang nangyari ito ng kusa. Ang mga kamay ko, hindi ko na kayang itulak siya palayo. Kahit anong magpakumbaba ako, hindi ko na kayang baguhin ang nangyari. At doon ko na lamang naiisip, ang pinakamalaki kong takot, paano ko haharapin si Alice. Siya ang anak ko, at siya ang pinakamahalaga sa lahat. Hindi ko na kayang itago pa ang nararamdaman ko, kaya't sa gitna ng mga kalituhan ko, nagdesisyon akong aminin ito sa kanya. Pero sa tuwing naiisip ko kung paano ko siya sasabihan, parang may pader sa dibdib ko na nagpipigil sa akin. Ang pinakamasakit sa lahat ng ito, hindi ko na kayang alisin ang ginawa ko. Hindi ko siya kayang gawing parang hindi nangyari. Kung titingnan ko ang sarili ko ngayon, hindi ko na kayang magpatawad. Ngunit, alam ko rin, wala akong magagawa kundi tanggapin na ang isang bahagi ng buhay ko ay pwedeng magbago ng wala sa oras. Bago pa man mangyari ang lahat ng ito, ang buhay ko ay simple lang. Isa akong ina na buong puso ang ginugol sa pagpapalaki kay Alice. Wala akong ibang iniisip kundi ang mabigyan siya ng magandang buhay, kahit na minsan ay parang masyado akong pagod.
I was always doing everything on my own. Ang pagiging single parent, lalo na't wala akong katuwang, ay sobrang hirap. Pero si Manong, siya yung lagi nandyan. Siya yung katulong, yung pwedeng takbuhan. Siguro, doon ko nasimulang makita siya ng ibang paraan. Madalas kaming magkasama, lalo na sa mga family gatherings, at kahit na simple lang siya, parang may kakayahan siyang magdala ng saya sa lahat ng tao. Si Manong, hindi ko na siya tinuturing na basta kaibigan. I don't know when it started, pero nang tumagal, napansin ko na parang may mga tingin siyang iba. Hindi siya nagbago, pero ang pakiramdam ko, ako ang nagbago. At doon nagsimula, hindi ko alam kung paano o bakit, pero bigla na lang, para bang ang mga mata ko ay may ibang nakikita sa kanya. Hindi ko na siya tinitingnan bilang isang simpleng kaibigan ng anak ko. Pansin ko na rin, hindi na siya basta lalaki sa buhay ko. May mga pagkakataong magkasama kami, magkausap kami, at parang may init sa bawat sagot niya, bawat ngiti niya. Hindi ko naman ito inaasahan, hindi ko ito pinlano. Si Manong, sa kanyang mga simpleng galit, may mga tingin siyang nagbabalot ng iba pang nararamdaman, at nagiging mahirap iwasan. Ang katawan ko, alam ko, nagre-react. Hindi ko na siya kayang makita na basta siya na lang. At hindi ko alam kung kailan ko natutunan na hindi ko na siya kayang itulak palayo. Isang gabi, nang magkasama kami sa isang sulok ng bahay, ang mga mata ko at mga kamay ko ay nagkaroon ng ibang kahulugan. Hindi ko na kayang itago pa ang mga nararamdaman ko. Hindi ko na kayang magpanggap na wala akong nararamdaman para sa kanya. Nagsimula na akong maghanap ng isang bagay na hindi ko kayang ipaliwanag. Isang bagay na hindi ko natutunan kay Alice, isang bagay na matagal ko nang iniiwasan, ang pagkakaroon ng ganitong pagnanasa. Hindi ko siya dapat tinitingnan ng ganitong paraan. Hindi ko siya dapat makita bilang isang bagay na pwede kong gustuhin. Pero, hindi ko na rin kayang ayusin pa. Wala akong kontrol sa kung anong nararamdaman ko. Sa bawat pagdaan ng oras, natutunan ko na may mga bagay na hindi ko kayang kontrolin, at ang nararamdaman ko para kay Manong, isa na roon. Siya ang hindi ko kayang itulak palayo. Siya ang bagay na hindi ko na kayang iwasan. Minsan, iniisip ko kung paano ko ba siya sasabihin. Kung pwede ko bang ipaliwanag, kung maiintindihan niya ba ako. Pero sa kabila ng lahat ng ingat ko, hindi ko na kayang itago pa. Ang bigat ng pakiramdam, parang hindi ko na kayang buhatin. Kaya, dumating yung araw na wala ng ibang choice kundi ang aminin ko. Hindi ko na kayang magsinungaling pa. Hindi ko na kayang tumakas sa mga mata ni Alice, sa mga tanong na umaabot sa aking mga saloobin. Hindi ko na kayang maging tahimik. Yung gabi na yon, hindi ko na nakayanan. Pumunta ako sa kwarto ni Alice, at doon, sa gitna ng lahat ng tahimik na sandali, sinabi ko na ang pinakamabigat na lihim ko. Alam ko, sa bawat salita, pinapalakas ko yung sakit sa kanyang dibdib.
Yung bigat ng nararamdaman ko, parang ganoon na rin ang naramdaman niya. Nakita ko sa mukha niya, yung pagka-shock at kalituhan. Hindi siya makapaniwala, parang isang malaking dagok na dumapo sa kanya. I couldn't take back what I said. Wala akong magagawa kundi tingnan siya, habang ang mga mata ko, puno ng guilt at pagsisisi. Bakit, Mom? Bakit mo ginawa yun? Tanong niya, nangingilid ang luha. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Paano ko ba ipapaliwanag na minsan, ang puso't katawan mo, hindi mo kayang kontrolin? Paano ko sasabihin na may mga bagay na hindi mo kayang labanan? Pero hindi siya naintindihan. Hindi niya kayang tanggapin ang nangyari. Alam kong hindi ko siya kayang patawarin, at mas lalong hindi ko siya kayang patawarin sa mga nangyaring yun. Minsan, iniisip ko kung paano ko na siya nasaktan, pero may mga bagay na kahit anong paliwanag, hindi mo kayang iwaksi. Wala nang pwedeng mag-ayos sa lahat ng ito. Ang tiwala namin bilang mag-ina, parang napako. Parang wala nang pag-asa. Ang pakiramdam ko, nawalan ako ng lugar sa kanyang puso. Ang sakit, hindi ko alam kung paano siya tatanggapin muli, kung paano kami babalik sa dati. Hindi ko alam kung kaya niyang magpatawad. At ang mas masakit pa, kung ito na ba ang magiging huling pagkakataon na magkausap kami ng ganito. Yung walang lamig, walang hinagpis, yung bawat ngiti na pinapakita ko, ngayon, may kasamang pighati. Tinutukso ko ang sarili ko sa tuwing naiisip ko kung bakit ko ginawa ito. Kung bakit ko siya ginulo, kung bakit ko siya iniwan sa ganitong sakit. But no matter how much I regret it, I can't undo what's been done. The damage is there, and now, I have to live with the consequences. Pero si Alice, hindi ko alam kung kailan pa kami makakabalik sa lugar na pwede pa kaming magtiwala sa isa't isa. Matapos kong aminin ang lahat kay Alice, lahat ng bagay na akala ko ay matatag at kontrolado, bigla na lang gumuho. Si Alice, na hindi ko inisip na magkakaroon ng ganitong reaksyon, ay lumayo. Hindi lang sa akin, kundi pati na rin sa mga tao sa paligid niya. Parang bumagsak ang buong mundo ko. Yung mga mata niyang puno ng galit at pagkabigo, hindi ko kayang iwaksi. Yung mga sandali na dati naming magkasama, na kahit gaano kami kasaya, parang napako na. Hindi ko na siya kayang yakapin, at siya rin, hindi ko na maramdaman ang mga yakap niya. Ang bahay namin, dati tahimik, pero ngayon, parang puno ng tensyon. Para bang ang bawat hakbang ko, ang bawat salita ko, ay nagiging mabigat. Wala nang ligaya, wala nang saya. Tanging ang katahimikan ang sumakop sa amin. Hindi ko alam kung paano ko siya haharapin, o kung may paraan pa para magbalik sa dati.
Every moment that passes, I could feel the distance between us growing bigger, parang ang layo-layo na namin, kahit na magkatabi kami. Si Manong, hindi ko alam kung anong nararamdaman niya. Sinusubukan niyang magpanggap na walang nangyari, na okay pa kami lahat. Pero sa mga mata niya, nakikita ko yung discomfort. Hindi ko siya kayang kausapin ng maayos, at alam kong pati siya, nahihirapan na rin. Hindi ko na siya kayang tignan ng dati, hindi ko na kayang magpanggap na parang wala siyang kinalaman sa lahat ng nangyari. Lahat kami, parang sinadyang nahulog sa isang kasalanan na hindi namin kayang baguhin. Hindi ko na kayang isalaysay pa kung gaano kasakit, kung gaano kabigat ang bawat araw na gumugol kami ng tahimik. Nagsimula akong magtanong sa sarili ko, kung may pag-asa pa ba kami ni Alice, o kung ito na ang magiging katapusan ng lahat ng ito. Puno ng guilt at panghihinayang ang puso ko, at ang mga araw ko ay puno ng tanong. Bakit ko ba ginawa ito? Bakit ko pinili na wasakin ang tiwala namin? Para bang ang lahat ng mga pangarap ko bilang ina, nabura na. Andyan lang, ang bigat ng ginawa ko, at ang mga consequence na hindi ko kayang sukatin. Hindi ko alam kung paano ko siya babawiin, kung paano ko kayang ibalik ang tiwala na nawasak ko. Ang sakit, parang walang katapusan na pahirap na ipinapataw sa akin, at ang tanging paraan ko lang ay tanggapin na wala akong magagawa kundi harapin ang mga desisyon ko. Tinutukso ko pa rin ang sarili ko, ang lahat ng mga pagkakataon na sana ay may ibang nangyari, sana hindi ko siya pinili. Pero sa kabila ng lahat ng pagsisisi, ang sakit, at ang mga tanong, hindi ko kayang i-take back ang mga pagkakamali ko. I have to live with it now, and it hurts more than anything I could have imagined. Ang mga gabing ito, hindi ko na mabilang kung ilang beses akong gumising na ang utak ko, puno ng mga tanong. Ang hirap makatulog, ang hirap magpatawad sa sarili. Parang ang bigat ng puso ko, hindi ko kayang alisin. Bakit ko ba pinabayaan ang mga nararamdaman ko? Bakit ko hinayaan na mangyari ang lahat ng ito? Sa mga taon ng pag-aalaga ko kay Alice, na ang lahat ng mga sakripisyo ko ay itinaguyod para sa kanya, paano ko naisip na ang lahat ng iyon ay magiging parang isang kasinungalingan? Kasi yun ang nararamdaman ko ngayon, lahat ng magagandang alaalang iyon, bigla na lang parang nawala, parang hindi ko na matutunan ulit na yakapin siya ng walang takot, ng walang guilt. Lagi ko kasing iniisip na bilang ina, kaya ko siyang gabayan, kaya kong itama ang mga pagkakamali ko. Pero bakit ngayon parang ako pa mismo ang nagkasala sa kanya? Ang hirap tanggapin na hindi ko siya kayang protektahan sa bagay na hindi ko alam kung kailan ko magsimulang mapansin. Hindi ko na kayang balikan pa ang mga tamang desisyon ko. Kung sana lang, kung sana hindi ako nakaramdam ng ganito, kung sana naisip ko kung anong magiging epekto nito, pero sa kabila ng lahat ng pag-iwas, hindi ko pa rin nahanap ang solusyon.
Sa bawat tanong ko sa sarili ko, mas lalo akong nalulubog sa sakit. Kung iniwasan ko na lang si Manong, kung hindi ko siya tinitigan ng ganon, kung hindi ko siya niyayakap ng ganon, marahil wala akong mga tanong na ngayon ay tumatagos sa puso ko. Pero wala nang kung, o, sana. Ang nangyari, nangyari na. And I have to face it. Paano ko pa babawiin ang lahat ng ito? Hindi ko alam kung may redemption pa ba sa akin. Kung may pagkakataon pa ba para ayusin ko ang lahat. Siguro, kaya ako nahihirapan na tanggapin, kasi alam kong may mga bagay na hindi ko kayang baguhin. I've crossed a line. And now, the burden feels heavier than anything I've ever known. Hindi ko kayang iwasan. Wala akong ibang magagawa kundi tanggapin na ang mga consequences ng mga aksyon ko ay laging andyan. Bawat galak na nararamdaman ko ngayon, hindi kumpleto. Parang may parte ng buhay ko na hindi ko na mababalik. Ang mga araw ay dumaan at habang tumatagal, naisip ko, kung talagang gusto kong baguhin ang lahat ng ito, kailangang magsimula ako sa sarili ko. Hindi ko kayang maghintay na magbago si Alice. Hindi ko siya pwedeng pilitin na magpatawad, hindi ngayon, hindi sa ganitong paraan. Pero ang sakit na nararamdaman ko, hindi ko na kayang itago. Gusto ko nang magbago, gusto kong magsimula ulit. Pero paano? Alam ko, wala akong karapatang magmakaawa, wala akong karapatang humingi ng tawad sa kanya ng basta-basta lang. Hindi ko pwedeng gawing madali ang lahat ng ito. Kung gusto ko talagang magbago, kailangan kong tanggapin na ang proseso ay maghahatid ng mas maraming sakit, mas maraming gabi ng pag-iisa. Kaya't naghanap ako ng mga paraan upang matutunan ko kung paano magsimula ng tama. Naghanap ako ng mga kaibigan, mga tao na maaaring magbigay sa akin ng gabay. Sa unang pagkakataon, naging tapat ako sa kanila, sinabi ko kung anong nangyari, kung anong pinagdadaanan ko. Hindi nila alam kung paano ko babawiin ang lahat ng ito, pero yung mga salitang sinabi nila sa akin, kahit pa maliit, nagbigay sa akin ng lakas. Hindi nila kayang ayusin ang lahat para sa akin, pero ang simpleng suporta nila, ang mga tanong na tumulong sa akin mag-isip, yun ang nagtulungan sa akin na magsimula. Sabi nila, ang pinakamahalaga ay ang magtuloy-tuloy na magsisi at magsikap. Ang pagbabago, hindi madali, pero kung walang simula, walang pagtatapos. Hindi ko na kayang magtakip, hindi ko na kayang magtago. Dati, nag-aalangan pa akong humarap sa mga kaibigan ko, sa mga kamag-anak. Pero ngayon, kailangan ko ng tulong. Kailangan ko ng mga tao sa paligid ko para matulungan akong makatawid. Ang pagkakamali ko, hindi ko kayang ilihim, at hindi ko kayang iwasan.
Sobrang bigat na ng pakiramdam ko. Hindi ko kayang ayusin lahat ng mga pagkakamali ko agad, pero sisimulan ko. Wala akong inaasahang milagro. Alam ko na ang pagpapatawad, hindi mangyayari ng mabilis. Pero kailangan kong magpatuloy, kailangan kong humarap sa kung anong mayroon at maglakad paabante. Alam ko na sa bawat hakbang ko, kahit gaano kabigat, may pagkakataon pa ring may magbago. Hindi ko kayang baguhin ang nakaraan, pero ang bawat desisyon ko ngayon, ang magbabayad para sa mga pagkakamali ko. Hindi ko alam kung anong mangyayari, pero susubukan ko. Hindi ko kayang masaktan ang mga tao sa paligid ko, kaya't kailangan kong magbago, kahit pa matagal at mahirap. Dumating ang punto na hindi ko na kayang umiwas. Si Alice, matagal na akong tinitigan ng tahimik, pero isang araw, hindi na siya makatiis. Tinawag niya ako. Tinawag niya akong upang makaharap siya. Alam kong may matinding galit sa kanya, may sakit. Lahat ng nararamdaman ko, naramdaman ko rin sa mga mata niya, ang galit, ang pagtataka, at yung sakit na hindi ko kayang sukatin. It was time, I knew that. Either we heal, or this is the end. Mom, please, sabi niya, ang boses niya puno ng sakit, kailangan ko malaman ang totoo. Ano ba talaga nangyari? Ang bawat salita niya, parang tinatadtad ang puso ko. Sa bawat tanong niya, nadarama ko yung bigat ng ginawa ko, na hindi ko na kayang itago pa. Hindi ko na kayang magsinungaling. At doon ko na rin nalamang hindi ko na kayang magtakip pa. Hindi ko na kayang maghanap ng dahilan o dahilan pa. Kaya ko lang gawin ay ang aminin lahat. I took a deep breath, and sinabi ko sa kanya ang lahat. Hindi ko na siya pinaasa pa, hindi ko na siya pinaligaya ng mga maliliit na kasinungalingan na yon. I told her how it happened, how I crossed the line. Walang palusot, walang pero. It was the hardest thing I ever did. Puno ng raw na katotohanan, walang palamuti, walang pahid ng kabutihan. Ito na yun. Bawat salitang lumabas sa bibig ko, parang may pusong tinatamaan. At nang makita ko ang mga mata niya, nakita ko ang lahat ng sakit na tinatago niya. Ang mga mata ni Alice, parang naglalaman ng lahat ng pagkatalo, ng lahat ng takot, at ng bawat pagnanasa kung sana hindi nangyari ito. I could see her whole world crumbling. The betrayal was clear in her eyes, at hindi ko kayang tanggapin na ako ang naging dahilan ng lahat ng sakit na yon. Habang sinasabi ko lahat ng totoo, parang tumigil ang oras. Walang salita ang makakapag-ayos ng mga nasirang piraso. Pero ito na, ito na ang tanging paraan ko para magsimula. I had to face her pain, at yun lang ang magiging daan para sana maghilom kami. Hindi ko alam kung anong mangyayari pagkatapos ng gabi na yon. Hindi ko alam kung mayroong kahit anong kapatawaran, pero ang alam ko, kung hindi ko ito kinaharap, hindi ko kayang magpatuloy. Masakit, pero iyon lang ang daan. At sa bawat saglit ng katahimikan, habang tinitingnan ko siya, alam kong may pag-asa pa.
Hindi ko alam kung magbabago siya, o kung matatanggap niya ang nangyari, pero ito na. Here I am, telling her everything. Hindi naging madali, at hindi rin bumalik sa dati. Matagal ko nang inaasahan na darating ang oras na magiging okay kami ni Alice, pero alam kong hindi ganoon kabilis mangyayari. Hindi ko siya pinilit, at alam ko, hindi ko dapat ipilit. Kailangan namin ng oras, ng espasyo para maghilom. Sinubukan ko, at sa bawat araw na lumipas, ramdam ko yung unti-unting pagbabago, pero hindi ito kasing bilis ng inaasahan ko. Wala sa mga nangyari ang pwedeng bawiin, pero alam ko na may paraan para magsimula ulit. Si Alice, hindi siya agad nakapagpatawad. I didn't expect her to, and I knew that. Yung sakit, hindi biro, at kahit anong gawin ko, hindi ko kayang ayusin agad yung mga nasirang piraso. Pero unti-unti, pinakita niya sa akin na may bahagi pa siyang handang magtiwala sa akin, kahit na hindi ganon kabilis. Yung mga maliliit na galit, yung mga simpleng pagkakasama, ito yung mga unang hakbang namin. Hindi ito ganap, at malayo pa sa ideal, pero it was progress, and I knew I had to respect that. May mga gabi pa rin na naiisip ko, kung sana hindi ko ginawa ang mga bagay na yon. Kung sana hindi ko pinili ang ganoong desisyon. Pero hindi ko na kayang baguhin ang nakaraan. Hindi ko kayang bawiin ang mga oras na nawala, ang mga masasakit na sinabi, ang mga pagkatalo na hindi ko kayang iwaksi. What I have now is the moment, the reality that we are both still here, trying. And that's enough. Si Alice, hindi pa siya buo, hindi pa siya nakakapagpatawad ng buo, pero ang mga maliliit na hakbang namin ay nagsimulang magtahi ng mga sugat. Hindi ko alam kung hanggang saan kami, o kung gaano pa katagal bago matutunan niyang magpatawad, pero ang alam ko, nagawa ko na yung unang hakbang. Hindi ko alam kung magiging perfect kami, o kung magiging pareho ulit yung relasyon namin, pero yung mga moment na nag-uusap kami, na may mga ngiti pa rin, yung mga sandaling yun, yun ang pinakaimportante. Ang sakit, oo, pero natutunan kong hindi lahat ng sugat ay nangangailangan ng agarang kagalingan. Ang mga scars na naiwan, they will never fully disappear, but that doesn't mean I can't move forward. Hindi ito magiging perfect, siguro hindi na magiging tulad ng dati, pero ang mga hakbang na tinahak namin, iyon na ang pinakamahalaga. Yung fact na may proseso, na kahit na unti-unti, may pag-asa pa rin. I'm taking it one day at a time. Ang paghilom, hindi madali, pero I'm learning that it's possible, kahit na masakit. At sa huli, ang pagpapatawad, hindi laging agad-agad, pero nagsisimula kami, at yun lang ang kailangan ko ngayon.